Hello mga nanay, tara at samahan nyo nga ako sa ganap ko ngayong araw na to.
Mamimili nga ako kinabukasan ng aming paninda, kaya naman ngayong gabi pa lang ay naghahanda na nga ako.
Naglista na nga rin ako ng mga kailangan kong bilhin at ito nga at inaayos ko na nga yung pera.
Gabi
Gabi pa nga lang mga nanay ay hinahanda ko na nga ito para naman kinabukasan ay nakahanda at aalis na lang.
Marang
Marami-rami na nga rin ang kulang dito sa aking paninda. Isang linggo rin kasi ako hindi nakapamili at nandun nga kami sa Laurel.
da
Kaya naman marami-rami nga rin yung ipamimili ko.
kel ko
Nagbilang na nga rin ako ng mga buo dito at inayos ko na at ito naman isusunod ko ay mga barya.
ya
Kailangan ko na nga ibukod dito mga barya para naman bukas ay hindi ko na nga siya bibilangin pa.
pa
Ilalagay ko nga lang ito sa plastic para naman bukas kapag nga ibabayad ko ay sila na nga lang yung pabibilangin ko. Doon kasi sa pinamimilihan ko ng paninda mga nanay, bago nga ako mamili ay pinapabilang ko na nga muna yung mga barya ko.
ko
Para naman kapag nagbabayaran na nga ay hindi na nga mahihirapan yung cashier.
ko pir
Pinagsama-sama ko na nga dyan mga nanay lahat ng benta ko. At nang makadami-dami nga ako ng pamimili ko bukas.
ko kayo
Mga nanay, ano bang ginagawa nyo sa mga benta nyo? Nagbubukod-bukod din ba kayo ng mga benta? Kasi ako mga nanay, ang iba nga ay binubukod ko pero pag kailangan ko nga mamili ay pinagsasama-sama ko din. Ganun din naman kasi para sa akin mga nanay at kailangan ko rin naman siya pagsamasamahin kapag ipapamili ko na.
din na
Kasi kapag namimili nga ako ay bukod-bukod din pero yun nga ang nangyayari, mas nahihirapan nga ako sa pagbibilang.
pagkatapos
Tapos ko nga magkwenta at maglista ng mga kailangan ko para bukas ay nagsarado na rin naman ako.
ko
twelve thirty na nga ako nagsasarado sa gabi mga nanay. Kayo ba, anong oras kayo nagsasara? Ang ibang tindahan kasi dito mga nanay ay maagang nagsasara. Kaya naman ginagawa ko nga mga nanay, twelve thirty na nga lang ako nagsasara.
kaya ra
Madami pa din kasi bumibili kahit gabi na. Nung nagkatindahan nga ako mga nanay at natutuwa nga yung mga iba kong customer dahil gabi na daw ako nagsasara.
kung sara
Labas pa daw kasi sila nabili, buti na lang daw talaga at gabi na ako nagsasara. O siya, eto nga kinabukasan ay namili na rin naman agad kami. Bago nga kami mamili mga nanay, ay kumain muna kami at konting ayos.
kami
Pagdating naman namin dito sa pinamimilihan mga nanay, hindi na nga ako nag-video.
pag naman mo
Madami kasing tao mga nanay at nahihiya pa nga ako mag-video-video dyan. Medyo mahihain pa nga kasi ako mga nanay, lalo na sa mga madaming tao.
men
Kaya naman eto nga sa labas na nga lang ako nag-video pagkalabas namin.
o inin
Inantay ko lang si tatay at kinuha nga niya yung motor doon sa parkingan. Hindi na nga rin pala kami nagtatricycle mga nanay at si tatay na nga lang din yung inuusap ko pag namimili ako.
ngan
Medyo mahal nga ang tricycle sa amin mga nanay, kaya naman hindi na nga ako nagtatricycle.
ko kel
Kapag nga ganun ang gagawin ko mga nanay, baka nga ang tubo ko ay doon lang mapupunta.
ta
Medyo malayo din kasi itong Lumina sa labasan para naman makapunta ka nga sa bayan. Kapag dito ka nga tumira mga nanay, eh, kailangan mo talaga ng may service ka.
kapag
Gustong gusto ko nga mga nanay magkaroon na nga kami ng e-bike pero sa ngayon ay wala pa talaga, kaya tiyaga-tiyaga muna dyan si tatay. Iba din kasi nung magkaroon nga ako ng sarili kong service para naman hindi ko nga naaabala si tatay kapag may trabaho siya.
bay
Minsan kasi ay hindi Nga siya nakakabiyahe para samahan lang ako sa pamimili.
siya Syempre,
Siyempre, kapag namimili ka naman mga nanay, eh medyo matagal-tagal. Lalo na kung may bibiling ka pa sa loob ng palengke.
din.
Hindi biro kapag may tindahan ka talaga dahil mas nadadagdagan nga yung trabaho natin.
Ke. Tin.
Pero tiyaga-tiyaga na lang din talaga para kahit papaano nga ay meron tayong income sa araw-araw habang nasa bahay lang tayo.
Ngayon nga po mga nanay, kahit papaano ay nakakatulong-tulong na rin naman ako kay tatay.
Di man po ganun kalakihan yung kinikita sa tindahan, pero malaking tulong na siya sa katulad nating mga nanay.
Yung
Pangangailangan at panggastos natin sa araw-araw ay malaking tulong na dahil dito po natin kinukuha sa tindahan.